Ganda ng tanawin dito pag nakabili kayo ng unit, oh. Dahil tanaw na tanaw mo ang Metro Maynila. Doon banda, Pasig yata yan eh. Yan, Pasig yata yung nandun banda. Tapos yun, Ortigas. Kung di ako nagkakamali, Ortigas yan. Yan, yung mga building na yan. Tapos Taguig, Laguna de Bay. Yan. Daming pala isdaan, no? Ito kayo sa ating munting ginagawa dito. Oops. Daming anay dito guys, oh. Ito. Pero wala na siyang laman. Ayan. Lupit ng anay dito, no. Buo. Ayun, no. Bali, inisprehan ko na to nung nakaraang buwan dito. Ayan, wala na siya, oh. Tapos may mga pumalit, oh. Ang kulit, oh. Hindi ko alam kung anong insekto yan eh. Tingnan nyo ah. Yan, sa mga nakakaalam kung anong insekto yan, paki-comment naman. Tapos kung tatandaan ninyo, may nahukay akong saan ba yung banda? Doon, tama, dito yung banda. Hindi. Oh, di. Bali dito banda yon. Sa yan, ito. Dito. Ano ng kahoy na yan? Puno ng mangga. Ito banda yan. Kung makita nyo sa ibang in-upload ko, may nakita akong apat na queen. Apat na queen yun. So meron din dito.
Pero wala na siyang laman. Ito yung sinasabing buhay ka pa, inaanay ka na. Ha. Buhay ka pa, inuuod ka na. Ganon. Yan, no. Dami, no. Pero wala na laman yan. Tapos, dito naman tayo nakakita ng sabihin na nating sandamakmak na anay talaga. Ito, itong area to. Mataas to nung una. Ngayon wala na siya. Sobrang tigas ng lupa ng anay. Ng bahay. Tapos dito rin. Dito. Oh, wala na. Pero huwag tayong magpapakapante rito sa anay dahil mahirap talaga puksain yung anay. Kaya kayong mga may-ari ng bahay na inaanay, huwag po kayong magtaka kung bakit ang bahay ninyo ay inaanay. Dahil ang anay po, bago tinayo ang bahay ninyo, mas nauna siya doon. Ngayon, ang gagawin lang natin, pwede natin iwasan yung anay eh. Pwede natin iwasan na magkaroon o madaling magkaroon ng anay yung bahay natin. Sa pamamagitan ng pagtitreat sa lupa, yung unit mo, yung bahay mo, ititreat natin yan. Yan. O di kaya iwasan nyo na magkaroon ng leak na laging nababasa yung, lalo na yung lababo nyo. Ilalim ng lababo, madalas po yan nandyan bago kumalat sa mga cabinet. Ito meron siyang, may anay ito. Yan. Isa sa tube o daanan ng anay. Palatandaan nyo na nagkaroon na ng anay ang inyong bahay. May laman to, ayan oh. Yan, macro termite.
Hindi ko mabilang kung ilang unit nang itatayo dito. Pero madami-daming unit din. Dahil kita nyo sa likuran ko, bakante yan. Magkakaroon pa ng unit yan. Tapos itong unit na to, talikuran niya, meron yung mga. Kaya sa mga naghahanap ng magandang bahay, magandang view, bili na kayo dito. Dahil kung nakikita nyo, overlooking yan. Luluto ka na ng bulalo rito, masarap. Oh, di ba? Yan. Dito ang daan yan. Ito, magkakaroon din ng unit yan dyan. Dito, hanggang third floor. Pero dito naman, hanggang second floor. Yan o. Mga gagawing kanal, burnal, mga drainage. So dito, hindi ko alam kung ano to, ano. Tingin ko, daanan na ng sasakyan to rito. Yan, yan. Siguro naman, hindi na tatayuan ng unit to. Kung tatayuan man, kasya pa isa. Pero baka sasakyan ang ipapasok yan. Ito ang ating gagawin. Yan. So nandun yung mga natapos na natin gawin. Ang aking kaibigan, kasangga ko sa hanap buhay. Yan. Ang aking pangmalakasang motor. Okay. May hindi pa puno. So guys, pag wala ka sa ilalim ng puno na to, ng mangga, pag nandun ka, sobrang init. Pero pag nandito ka sa ilalim ng puno, yan o, mahangin, malamig. So, yung mga mangga, maraming bulaklak. Pag maraming bulaklak, maraming bunga. Pag maraming bunga, marami tayong pupulutanin. Mangga, santol, pero lahat yan, yung puno na yan, mapuputol po yan. Ang disadvantage dito, pag pinutol yan, yung mga puno na yan, yung pinakaugat, hindi na talaga makukuha yan. So maiiwan yan dyan. Yun yung kakainin ng anay ngayon.
Kaya kailangan hindi lang isa, dalawang treatment ang gagawin natin dito. Post and pre construction ang ating gagawin dito. Bago gawin at pagkatapos gawin ang treatment natin. Lalo na kung yung mga bagong gawa, madalas ang problema po sa lababo. Mga bagong gawang bahay, sa lababo po ang madalas na nagkakaroon ng problema sa anay dahil doon nagkakaroon madalas ng tagas, hindi maayos ang pagkakabit o yung sabihin na natin ano, sa dami ko nang napuntahang mga bahay, napasok na bahay, nasilip ko yung bahay, kahit gaano po kapera o kayaman, basta hindi malinis yung tumira, talagang dugyot po talaga. May isa pa nga bahay na akong napasok, napakaganda po, talagang mapapawaw ka pagpasok mo. Pero pag binuksan mo yung sink, ay nako, napakadumi, nanlilimahid. Eh, siyempre, hindi ko nasasabihin kung sino, alin o saan. So hanggang dito na lang po habang nag-aantay tayo mapuno ang ating balde.